Aries, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso sa kaligayahan at lalo akong inspirado na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number eleven at number sixteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty-six, number ten, number seventeen, number two at number forty-two na gabay ng kapalaran. Taurus, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso sa kaligayahan at lalo akong inspirado na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number one at number at number five, at sa lotto ay number eighteen, number forty, number two, number thirty-two, number thirty-nine at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Gemini, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso sa kaligayahan at lalo akong inspirado na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number twelve at number six, at sa three-digit number game ay number three, number six at number one, at sa lotto ay number seventeen, number five, number forty-two, number twenty-one, number thirty-seven at number thirty-four, na gabay ng kapalaran.
Cancer, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga
Nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso sa kaligayahan at lalo akong inspirado na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig.
pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number two at number sixteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number three, at sa lotto ay number fifteen, number twenty-six, number thirty-four, number two, number ten at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Leo, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso sa kaligayahan at lalo akong inspirado na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number fifteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number one, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-nine, number fifteen, number thirty-six, number eight, number twenty-seven at number twenty-one, na gabay ng kapalaran. Virgo, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso sa kaligayahan at lalo akong inspirado na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number seventeen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number four, at sa lotto ay number forty-two, number twelve, number twenty-five, number eight, number twenty-nine at number thirty-four na gabay ng kapalaran. Libra, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso sa kaligayahan at lalo akong inspirado na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number three at number fifteen, at sa three-digit number game ay number three, number five at number one, at sa lotto ay number eighteen, number fourteen, number twenty-two, number forty, number thirty-six at number thirty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso, sa kaligayahan at lalo akong inspirado, na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number nineteen at number six, at sa three-digit number game ay number two, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-four, number thirty-one, number thirteen, number forty-four, number five at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso, sa kaligayahan at lalo akong inspirado, na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number thirteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number forty, number twenty-one, number thirty-nine, number seventeen, number eight at number twenty-four na gabay ng kapalaran.
Capricorn, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulundag ang aking puso, sa kaligayahan at lalo akong inspirado, na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number fifteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number five, number three at number one, at sa lotto ay number forty-two, number thirty-six, number nineteen, number twenty-one, number thirty at number sixteen, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulandag ang aking puso, sa kaligayahan at lalo akong inspirado, na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number game ay number six, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number eight, number forty-five, number forty, number thirty-three at number two, na gabay ng kapalaran.
Pisces, masaya ka ba aking sinisinta, sa aking mga nagagawa para sa ating pagmamahalan? Kung lagi kitang napapasaya ay laging lulundag ang aking puso, sa kaligayahan at lalo akong inspirado, na gumawa pa ng ikakaligaya mo aking iniibig. At sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number game ay number six, number five at number three, at sa lotto ay number seventeen, number twenty-four, number five, number ten, number thirty-six at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.